So ayun oh, another day, another vlog na naman tayo ngayon. So half day lang tayo kanina. Nakumuwi tayo ng maga. So pagdating natin ng room, nakatulog agad tayo. So sarap sa pakiramdam, nakapahinga tayo ng maayos. At ngayon, past 4 na ng hapon, lumabas lang tayo sandali. Siyempre, ikot-ikot lang tayo dito sa kampo. Wala naman tayong libangan eh. So vlog-vlog lang muna tayo ngayon. So ayun, sarap sa pakiramdam, nakatulog tayo ng maayos. After 1 week ng trabaho, puro pagod. So ayun, nakakapagod umikot. Naka isang ikot din tayo. Medyo pinawisan tayo ngayon kasi hindi gaano malamig, tapos hindi gaano mahangin. So tama-tama yung ikot natin, nakapag lakad-lakad na rin tayo. So malaking tulong na rin yun sa atin. So ang sarap ng pakiramdam natin ngayon kasi nga nag-update tayo kanina sa work. Tapos nakatulog tayo na mahigit 3 oras. Tapos ayun, nakapagpahinga tayo ng maayos. So ayun, bilang OFW, napakahalaga sa atin ang pahinga. Importante yan. Yan ang puhunan natin dito sa ibang bansa. So kahit marami kang ipon, kung magkakasakit ka naman, so pagdating ng panahon, mauubos lahat yan. So napaka-importante yung health pa rin natin. Huwag natin pababayaan. Hanggat may pagkakataon para magpahinga, rest ka lang. So yun ang pinaka-importante kung mag-abroad ka, kung kakalimutan na magpahinga, huwag puro trabaho lang. So kailangan rest din, saka mag-relax. So anong update sa atin ngayon? Update sa atin ngayon, nag-file na tayo ng bakasyon. So 1 month yung pinile natin bakasyon kasi naka 1 year na rin tayo, tapos pumirma tayo ng bagong kontrata. So yun, entitled tayo na makapagbakasyon ng 1 month.
So sana ma-approve yung bakasyon natin na pinail. Kasi sabi ng amo ko, kailangan mauna lang daw muna siya magbakasyon kasi kakasal yung brother niya. So pumayag naman ako. Sabi niya sa akin, basta huwag conflict dun sa date niya, ng schedule ng bakasyon niya. So ma-approve niya yung bakasyon ko. So inayos natin yung date natin, then sinabit ulit natin sa kanya. So by tomorrow makikita siguro natin kung anong resulta, kung approve na para sa kanya yung mga date na pinili ko. Actually dapat ako una magbakasyon sa kanya kasi ako yung unang dumating dito. Siya mga ilang buwan pa lang. Pero dahil nga ikakasal daw yung brother niya, naintindihan ko, kailangan niya nandun siya. So ayun, pumayag na rin ako. So yun lang update sa atin ngayon dito. Nag-file na tayo ng bakasyon at yun, medyo excited na tayo kahit hindi pa na-approve. So tara, ikot-ikot pa tayo. Mga isang ikot pa tayo para sulit na yung araw natin. So hindi na tayo magdi-dinner mamaya kasi nahirapan din ako pag nagdi-dinner sa gabi. Hindi agad ako nakakatulog tapos nabubloated tayo. So total, busog pa naman ako. Meron akong biscuit sa kwarto, yun lang kinakain ko. Pas 5 na ng hapon, magsi 6 na siguro. Hindi ko tuloy yung relo ko. Ganda ng 4x4. Oh. Oh, di ba? Sana makabili tayo niya, no? Soon. So ito yung libangan ko pag may free time ako, pag nandito sa kampo. Ikot-ikot lang tayo kasi ang hirap nung lagi na tayong nasa kwarto. Eh, lalo na stressful yung trabaho natin madalas. Kaya wala tayong dapat gawin pag may chance na wala tayong ginagawa at nasa room lang. Lagi natin bigyan ng pagkakataon na makapaglakad-lakad tayo. Kahit hindi tayo gaano makapag-exercise ng maayos araw-araw dahil sa trabaho. So kung kakalimutan yung makapaglakad-lakad. Tumaas kasi yung timbang natin ngayon, unlike noong nakaraang taon. Hindi tuloy ako makapag-basketball o kaya makapag-jogging. Siyempre, dapat na dahan-dahan lang kung gusto natin mababa ulit yung timbang. Dahan-dahan lang, huwag natin masyadong biglain. Kaya yun, tamang walking lang muna ako. Pinakamahaba na yung 1 hour sa araw, sa pag wala akong pasok. Magpapas 6 na siguro. So medyo dumidilim na dito sa gitna ng disyerto. So ikot tayo doon sa may bakala. Isang ikot pa tayo doon para halos naka 1 hour din tayo naglalakad-lakad. Maganda ngayon ang weather kasi hindi gaano malamig, tapos hindi gaano mahangin. So sarap ng araw natin ngayon. So ito lang libangan natin. Pag wala tayong pasok, nandito tayo sa Jaforah. Ang maganda dito, malayo tayo sa bayan, so hindi tayo gaano magagastusan. So ang layo namin sa bayan dito. Kita ng disyerto. Ayan, simula na ng sala.
Ang dami kong plano sa bakasyon. Kaya lang baka hanggang plano lang. Talagang main goal ko, pag uwi ko ng Pilipinas, pahinga, pahinga, maraming tulog. So kailangan natin palakas yung katawan natin sa makapag-exercise ng maayos. Saka less gastos. Eh wala naman talaga tayong panggastos. <laughs> So ayun lang, pahinga na lang tayo pag uwi ng Pinas. So ayun, daan muna tayo dito sa may basketballan. Ang ingay ng generator dito sa may basketballan. So nood muna tayo sandali ng mga nagbabasketball. So ayun, inabot na tayo ng gabi. So balik na tayo sa room para makapagpahinga naman tayo. Halos 2 oras na tayo nakapaglakad-lakad. So sulit na yung araw natin ngayon. So balik na tayo sa room para makapagpahinga.